Saan nga ba aabot ang 20 pesos mo? Kung taga Taguig City ka nga, eh meron ako nakainan dito na 10 pesos ang kanin at 10 pesos lang din ang ulam na madami ka pang pagpipilian. Dito lang to sa Barangay Katuparan, 7th Street, makikita nyo agad ang budget meal na 10 pesos na kanin at 10 pesos na ulam. Sa mahal nga ng bilihin ngayon, eh akalain yung may ganito pang kainan na 20 pesos lang may kanin at ulam ka na. Meron silang bopis, pakbet, Bicol Express, dinuguan, adobong leeg na manok, sizzling tofu, meatballs, binagoongan, footlong, hotdog at iba't ibang klase ng mga ham. May fried chicken din, lumpiang Shanghai, skinless longganisa, sweet and sour tilapia, sweet and sour meatballs, asado meatballs at sinigang na bangus na akalain nyo na 10 pesos lang lahat ng mga ulam na to. Nakakatulong to sa mga taong nagtitipid tulad ng mga delivery rider natin o mga estudyante. Kaya sa mga naghahanap ng murang food tripan, eh pumunta na kayo dito. Open sila 24/7. Boss, gandang hapon po, boss. Itong mga pagkain nyo po, boss, 10 piso lang po lahat to.
Yes, sir.
Pati yung kanin, 10 piso.
Yes, sir.
Ito, boss, isang bopis po. Adobong leeg. Ito, sinigang. 10 piso lang din to.
Yes, sir.
Sinigang na bangus, 10 piso. Ito, may fried chicken din. Ay, isa po na ito. Ito yung kanilang bopis. Ah, ganito karami, 10 piso.
Yes, sir.
Ang mura naman yan, sir. Di ba kayo malulugi niyan, sir?
Hindi naman po.
Ito, adobong leeg. Bali, isang leeg yan, sir, no?
Isang leg lang, sir.
Okay. Isang skinless din po. Ito naman yung ano, sinigang na bangus. Nandito yung sabaw niya. Ayan. Ang bango. Ang bango ng sinigang niyo, bossing. Ay, mga gulay pa. Yan, pakbet din. Kailangan may gulay din tayo. Yan, fried chicken. Bali, boss, magkano po lahat na nakuha ko?
30, bali 70 lang, bossing.
70 pesos. Guys, sa 70 pesos ko, meron na akong sinigang na bangus, bopis, adobong leeg ng manok, pakbet, skinless longganisa, fried chicken, you know. Ba, dami. Guys, nandito nga pala kami sa may Barangay Katuparan, 7th Street, dito sa may Taguig City, no? At may nakita nga pala kami dito budget meal na mga pagkain. Biruin nyo guys ha, anim yung in-order kong pagkain, 60 pesos lahat yon. Diba? Tignan mo, anim na pagkain na matitikman mo sa 60 pesos mo.
Sulit na sulit, oh.
Sulit na sulit sa mga silog meals, mga 80 pesos yun, di ba?
80 pesos yun. Malaking ano yun.
Dito 80 pesos mo, may sukli ka pang 10 piso. Makaka-order ka pa na isa pang ulam. Diba? Ang dami mo man na matitikman, pare.
Busog ka na, may pamasahe ka pa eh, no?
Oo nga eh.
<laughs> Ayun, oh.
Pare, may kanin pa dito. Ito may kanin, oh. Oh, dami-dami.
Grabe. Tignan mo na yan.
Una natin titikman yung kanilang fried chicken. Ito may fried chicken nila.
Ayun, oh.
10 piso lang din, di ba?
Ang kulang. Uy!
Crispy.
Narinig ko yun, ha?
Narinig mo?
Oo.
Ang chicken nila guys, may lasa rin talaga. May lasa yung pagka-breeding niya. Skinless longganisa.
Bossing! Yung tubig nyo, only water din kayo, only water.
Yes, bossing.
Diba? Naka-unlimited water din sila dito.
Unlimited water, pare.
No?
10 piso lang ang puhunan.
Di ba kayo malulugi niyan, bossing?
From Roman yan.
Okay nga to guys eh. Okay nga tong kanilang kainan. Kasi nakakatulong sila sa mga rider. Diba? Pag mga rider na napapadaan dito, tapos pag nakita to, 20 pesos mo okay na. Diba nakakatulong sila sa mga rider, sa mga estudyante. Lambot ng leeg ah. Yung adobo hindi maalat, matamis-tamis. Ganito yung gusto ko sa luto ng adobo. Ha? Yung ano pa lang, yung sabaw pa lang, ulam na.
Ulam na, pare. Tsaka ito pa yung maganda doon, tol. 24 hours silang open dito.
Eh?
Oo.
So, ibig sabihin, kahit madaling araw kumain dito, open pa rin sila.
Open pa rin sila.
Wow! Pakbet. Kompletos recados pare, may sitaw, may talong, may kalabasa. Diba? Yung may serving nila, oh, diba? Parang pag umorder ka sa ibang karinderya, yung kalahating ulam. Ano? Sarap din ang pakbet nila, ah. Meron din dito ang bopis, pare. Yung serving, parang nag-order ka ng kalahating ulam dun sa karinderya, eh, no?
Oo, pare.
Magkano nga ba yung mga ulam sa karinderya doon?
Kalahati, 30.
Diba? Dito sa 10 piso lang. <laughs> Guys, yung mga pagkain dito, okay din yung lasa. Hindi nagkakalayo sa lasa ng mga karinderya. Para sa parehas. Pero yung presyo, sobrang layo.
Malaki agwat.
Ito pa yung malupit dito. Meron din sila dito sa 10 pisong ano, sinigang na bangus.
Sinigang na bangus, pare.
Ano mo?
Grabe nga to, panalo.
Panalo pare. Maasim-asim. Ubos na kanin ko. Pero ang dami ko pa rin ulam. Solve!